Mayor, may nabanggit ba siya na additional doon sa dalawang senators na nabanggit niya? Additional
Basta masasabi ko lang is marami pa siyang nabanggit na mga hindi nabanggit noon.
politicians?
When you say tell all, sir, anong ano to?
Ma- marami siyang nasabi sa amin ng mga detalye pa na hindi niya nabanggit sa ibang forum.
Mm. And medyo mas malaman ba, sir, ibig sabihin ng sinabi niya dito?
Yes, uh, mas uh, ano, mga, mga detalye, very relevant, very sensitive information.
So,
How would you describe yung information na binigay niya in terms of your investigation?
Yeah, magandang lead.
Would this be a blueprint?
Yeah, magandang lead ito para sa mga investigador.
so additional mga politicians, Mayor.
And then finally, he realized na better to cooperate with us sa I C I. Kaya talagang very free-flowing yung mga information na binitawan niya. Kaya nga, kaya nga kami merong, kaya nga kwan kami, um, kailangan na investigation. Kasi syempre yung mga sinabi niya, kailangan may corroborative evidence. Sabi ko nga lahat, uh, lahat ng mga relevant na information eh, ibinigay niya. Titingnan natin kung ano pa yung mga information na makuha namin. If there's a need for us to cooperate and coordinate with customs, siguro we have to do it. Uh, lahat naman tinitignan namin. Uh, as an investigator, lahat ng anggulo, lahat ng mga opening, lahat ng mga potential leads, kailangan namin exploit lahat.
Nilaglag na ni Brice Hernandez ang ilan pang mga sangkot sa maanomalyang flood control project. Kung noong una matatandaan natin, iilan lamang ang pinangalanan nito. Ngayon, marami pang dinagdag. Ayon din kay Mayor Magalong, marami pa itong nabanggit na hindi niya kinanta sa mga naganap na hearing nakaraan. At alam mo ba na ang pinakamalupit, hindi lang pala flood control ang mga kinukurakot ng mga ito at marami pang mga proyekto.
Alam mo, sa totoo lang, it's all over the place eh. It's all over the country. Sa dami ng mga natatanggap namin, talagang I know it is widespread, pero hindi ko naisip na ganun pala kamassive, ganun pala kalalim, ganun pala katindi yung corruption sa flood control projects. Pero hindi lang flood control projects. Ha. Nagulat din ako sa mga revelation na matindi pa pala rin sa ibang mga proyekto.
Kung iisipin mo kapatid, ilang tao na sa Kongreso at sa House ang nagtanong kay Brice kung sino-sino pa ang mga sangkot sa flood control project at wala siyang ibang binanggit kundi si Alcantara, Villanueva at Estrada. Paulit-ulit na doon umiikot ang kwento niya.
Pero noong si Mayor Magalong na ang nag-imbestiga at ang I C I, ito'y tuluyan ng kumanta. Kinanta ang lahat ng nalalaman at ang pinakamalupit pa dyan, binalik ni Brice Hernandez ang isang sasakyan na nagkakahalaga ng twelve million pesos. Hindi lang yan, dahil ang iba pang mga luxury cars nito at mamahaling motor, balak niya ding isauli. Dahil ayon na rin mismo kay Brice na hindi niya naman ito pera. O di ba, doon pa lang inamin niya na na hindi niya pera ang pinangbili ng mga mamahaling sasakyan.
Una si Mister Brice Hernandez, followed by former Secretary ng D P W H, Secretary Manuel Bonoan.
Punon. Okay.
Very cooperative si si, uh, si uh, Brice, uh, Mister Hernandez, uh, very relevant yung kanyang mga uh, revelations niya.
Brice. Okay.
And uh, to cut it short, talagang tell all siya.
Saan si Justice?
And he continued to cooperate with us para talagang ma-identify pa lalo yung iba, iba pang mga sangkot.
Mayor, may nabanggit ba siya na additional doon sa dalawang senators na nabanggit niya? May additional
Basta masasabi ko lang is marami pa siyang nabanggit na mga hindi nabanggit.
politicians?
So, when you say tell all, sir, anong ano to?
Marami siyang nasabi-sabi ng mga detalye pa na hindi niya nabanggit sa ibang forum.
Mm-hmm. And medyo mas malaman ba, sir, ibig sabihin ng sinabi niya dito?
Yes.
Okay.
Sa mga detalye, very relevant, very sensitive information.
So,
Ayon kay Mayor Magalong na nagulat sila dahil hindi lang pala flood control, meron pang mas matinding proyekto na kinukurakot. At dito, napaisip talaga ako kung ano kaya bukod sa flood control project.
Sa dami ng mga natatanggap namin, talagang I know it is widespread, pero hindi ko naisip na ganun pala kamassive, ganun pala kalalim, ganun pala katindi yung corruption sa flood control projects. Pero hindi lang flood control projects. Ha? Nagulat din ako sa mga revelation na matindi pa pala rin sa ibang mga proyekto.
Ayon pa na ginawa niya ito para makipagtulungan, handa siyang ibalik lahat at makipagtulungan sa mga investigador. Ayon naman kay Magalong na tell all si Brice sa kanila at sinabi ni Brice ang lahat ng nalalaman niya.
Pero hindi niya agad ito mapepresent o maipapakita dahil sa kakulangan ng mga ebidensya. Kaya naman nag-request si Ping Lacson na payagan si Brice Hernandez na makalabas sa Senado para kumuha ng sapat na ebidensya. Agad naman pumayag at inaprobahan ng Senate President na si Tito Sotto.
Hindi aalisin ng contempt. Ang binilin ko lang sa mga abogado namin, eh, kailangan closely coordinated do sa lawyer ni Brice Hernandez. Mm, Na kapag siya'y uh, sinamahan palabas, eh, dapat uh, may permiso.
So ayun na nga mga kapatid, maghahanap si Brice Hernandez ng sapat na ebidensya na ipupukol niya sa mga taong papangalanan niya sa susunod. Ginagawa niya ang lahat ng ito para ipakita na buo ang suporta niya sa I C I at para na rin linisin ang kanyang pangalan at ibigay sa Senate Blue Ribbon Committee ang ilang mga bagay na magpapatunay na tama ang mga alegasyon niya sa mga taong pinangalanan niya.
Magandang lead.
This be a blueprint?
Yeah, magandang lead ito para sa mga investigador.
So additional mga politicians, Mayor?
Bakit insisting ka lagi doon sa politician?
No, but are there any additional names? Businessman, politicians?
Basta may mga marami kaming mas magagandang lead pa na mabigay sa amin.
Sir, other than other than this car, may mga talagang susu ano pa po yun?
Meron pa, meron pa yung uh, fair, the turnover yung Ferrari na worth uh, fifty-eight million.
Mm.
Tapos Lamborghini na uh, which is worth about between thirty to forty million. Mm. May mga motorcycles pa siya bibigay sa amin.
Sir, may specific ba siyang sinabi bakit daw niya itinurn over sa inyo?
He would like to cooperate. Uh, and explain namin sa kanya kung ano yung mga pros and cons na gagawin niya. Uh, explain namin mabuti kung ano yung uh, mga choices niya.
Mm-hmm.
And then finally, he realized na better to cooperate with us sa I C I. Kaya talagang very free-flowing yung mga information na binitawan.